Ipinahayag ni Jesus ang Ebanghelyo ng Kaharian at ipinagaling ang bawat sakit sa mga tao. Magandang homilya para sa ika-23 linggo sa karaniwang panahon, Taon B. Maririnig at makikita natin ang magagandang insight sa kwento ng lalaking hindi nakarinig. Ang lalaki ay tumingin kay Elijah na propeta at sa lahat ng mga anghel sa ating buhay. Dumating tayo sa isang watershed moment sa kwento ni Johannine, isang sandali ng krisis. Ang aming salitang Ingles na crisis ay nagmula sa Griyegong krisis na nangangahulugang paghatol o desisyon. Humarap si Jesus sa 12 at nagtanong, "Gusto mo rin bang umalis?" Ang tanong na ito ay nakadirekta din sa amin. Pipiliin ba natin si Jesus sa kabila ng hindi kapani-paniwalang pag-aangkin na ginagawa niya? O magpapasya ba tayong manatili kung nasaan tayo? Kontento sa mga buhay ng ating ginagalawan? Ang Panginoon ay nagbibigay ng paningin sa bulag. Itinataas ng Panginoon ang mga iyon na nakayuko. Iniibig ng Panginoon ang matuwid. Pinoprotektahan ng Panginoon ang mga dayuhan. Purihin ang Panginoon, aking kaluluwa. Sana sa panahon ng kadiliman. Ang Isaías Kapitulo 35, versikulo 4 hanggang 7 ay nag-aalok ng mensahe ng pag-asa at pagpapanumbalik para sa mga dumaranas ng mga paghihirap.
Paano tayo makakapitan ng pag-asa sa gitna ng mga hamon ng buhay at magtitiwala sa pangako ng Diyos na dadalhin tayo sa mas magandang kinabukasan? Ephphatha, maging bukas. Ang bingi sa Ebanghelyo ngayon ay kumakatawan sa lahat ng mananampalataya. Bukod sa biyaya ng Diyos, tayong lahat ay bingi sa salita ng Diyos. Naway tunay na buksan ng Panginoon ang ating mga tainga upang tayo ay maging matulungin sa Kanyang salita. Naway buksan ng Panginoon ang ating pagkabingi upang tayo ay tunay na maging matulungin sa lahat. Lahat ng inilagay ng mabuting Panginoon sa ating buhay. Lakasan mo ang iyong loob at huwag kang matakot. Narito ang iyong Diyos ay magdadala ng paghihiganti ng kagantihan. Ang Diyos mismo ang darating at ililigtas ka. Kung magkagayoy, madidilat ang mga mata ng bulag at ang mga tainga ng bingi ay mabubuksan. Kung magkagayoy, lulukso ang pilay na parang usa at ang dila ng pipi ay magiging malaya, sapagkat ang tubig ay bumubuhos sa ilang at mga batis sa ilang. At yaong tuyong lupa ay magiging isang lawa, at ang uhaw na lupain ay mga bukal ng tubig. Huwag magpakita ng pagtatangi habang nananatili kayo sa pananampalataya sa ating maluwalhating Panginoong Hesukristo. Dito nakikiusap si James na gamitin mo ang iyong boses upang makilala kung paano iniisip ng mga tao ang mayayaman at mahirap. Mangyaring huwag mahiya dito. Makinig ka. Maaari mong sabihin sa mahihirap, "Tumayo ka rito, umuupo sa aking paanan." Makikinig sa iyo ang mga mahihirap. Susundin nila ang iyong mga utos. Sa gitna ng sinaunang Roma, sa gitna ng malupit na labanan sa kapangyarihan, sa pagitan ni Cesar at Crassus, isang Romanong senturyon ang lumitaw na may nakatagong pamana. Siya ang nawawalang anak ng maalamat na Spartacus.
Siya ay pinagkanulo at binenta sa pagkaalipin. Pinilit na pumasok sa mga nakamamatay na arena bilang isang gladiator. Ngunit ngayon, nang natuklasan ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, ipinadala siya sa kampo ni Crassus upang tiktikan ang mabigat na general at ipaalam kay Caesar. Habang tumataas ang mga pusta at ang mga buhangin ng arena ay namumula sa dugo. Ang gladiator na ito ay dapat maglakbay sa pagtataksil at labanan para sa kanyang buhay. Alam na ang kapalaran ng Roma mismo ay nakasalalay sa balanse. Narinig mo na ba ang iyong sarili na nagsalita sa isang malaking boses? Nasaan ang taong ito? Anong balak niya? Ako ay dumating na handa. Gusto kong maghiganti. Hindi ito matutuloy. Hanggang saan ang kaya mo at iba pa. At muling umalis sa mga hangganan ng Tiro ay napasidon sa dagat ng Galilea, sa gitna ng mga hangganan ng Decapolis. At dinala nila sa kanya ang isang bingi at pipi. At nakiusap sila sa kanya na ipatong niya ang kanyang kamay sa kanya. At inihiwalay siya sa karamihan. At inilagay ang kanyang mga daliri sa kanyang mga tainga at dumura. Kanyang hinipo ang kanyang dila. At sa pagtingala sa langit, siya'y dumaing at sinabi sa kanya, "Ephphatha," na sa makatuwid bagay, mabuksan ka. At pagdakay ng nabuksan ang kanyang mga tainga, at ang tali ng kanyang dila ay nakalas, at siya'y nagsalita ng matuwid. At ipinagbili niya sa kanila na huwag nilang sabihin kanino man. Ngunit habang sinisingil niya ang mga ito, mas marami silang naipublish na ito. Ginawa niyang mabuti ang lahat ng bagay. Ginawa niyang marinig ang bingi at ang piping magsalita, at ang bingi na pipi ay nakakarinig na nagsasalita. Bulag ako, tulong po. Tatayo ka ba sa akin? Maging alerto ka ba? Pwede bang tumayo sa iyo? Panginoong Hesus, nais kong abutin sa lahat ng bulag sa paligid. Jesus, nais kong magdala ng pag-asa sa lahat ng hindi nakakakita. Naririnig kita, Panginoon. Gagamitin ko ang aking kalayaan upang maabot palagi. Amen.